Hello mga kabady, good morning. Welcome back again to my channel. So sa mga kabady ko dyan na hindi pa nakasubscribe, hindi mag-subscribe na kayo for more updates sa aking videos. So last vlog natin mga kabady ay nagtalakay ako tungkol sa medisina na pangdamo, herbicide mga kabady sa ating palayan na napaka-ektibo at mura pa. Ayan. So kung gusto niyo yung mapanood mga kabady ay ilalagay ko yung link sa video niyan sa baba. So pakiclick lang. So for today's video mga kabady ay mag-spray tayo ng Amo Plant Growth Enhancer na gawa ko. Ayan, gawa ko means atin, sariling atin mga kabady. Sa mga kabady ko dyan na nakasubaybay, oh, alam na nila siguro to. So ito yung improvise natin na amo na tayo ang gumawa. So made with ano ito mga kabady, neem oil at seaweeds extract ang ating ginamit. So ito na mga kabady, ganito lang yung pag-prepare. Oh. So ang hinanda ko, mga bottle. So ito yung sudlan, ano bang tawag ito? Ng mga medisina. So ito yung itim, yan yung seaweeds extract mga kabady. Kelp seaweeds. So mabibili nyo yan sa Shopee lang. Search nyo lang yung kelp seaweeds at doon may pop-up up na ano, ganyan. So meron akong vlog yan mga kabady, ay i-link ko rin sa baba kung gusto niyo rin panoorin kung saan ko in-order yung kelp seaweeds at neem oil. So ang ating sprayin natin itong mga kabady ay mga 1.5 hektar. So mamaya ipapakita ko sa inyo yung ating palayan na pangatlo na ito mga kabady, resulta ng pangalawang application. Kasi ito, pangatlo na to mga kabady. So yun ang pakita ko yung result. So na-amaze ako mga kabady kasi maganda talaga yung result. Same rin sa result ng amo mga kabady. So ayan. Ihanda lang natin, no. Ang ating ano mga kabady, ang ating ganito sa 1.5 hektarya, gagawa tayo ng 20 nga ganito nga bottle, good for 20 knapsack sprayers. So good for 1.5 hektarya na yun. So ayan, medyo compared doon sa amo mga kabady, medyo tipid ito. At same din ang result. Kasi na ano ko na tandi ko talaga mga kabady. Na-compare ko talaga sila. So mas makatipid kayo dito at ang performance hindi naman gaano maglayo, pero mas maganda ito mga kabady.
So ito naman mga kabady, ito yung neem oil. So natalakay natin ito mga kabady. So recap na pala nito mga kabady, ito yung organic na pang-refill sa mga insekto. So makikita nyo mamaya mga kabady, yung palay natin ay wala talagang insekto, makikita nyo. So napaganda mga kabady. Mataba siya. Yun yung advantage nito kasi yung itim, yung seaweeds extract mga kabady, Kelp Prime, yun yung nasisilbing fertilizer niya. Karaniwan yung ginagamit mga kabady kapag ay nagbasa kayo sa mga ibang foliar products. Meron talaga yung seaweeds na naka-indicate yun. So ang gamit nila ay ito, Kelp Prime, Kelp Seaweeds. Kasi yung kelp seaweeds mga kabady, ito yung napakagandang makukuha kasi marami itong vitamina at minerales na kinakailangan sa ating mga palayan. So iba, hindi rin palay, so pwede rin sa gulay o iba pang mga tanim nyo. So napaganda nito mga kabady. Plus ihalo pa lang ito mga kabady, ay check na maganda talaga yung resulta. So ayan mga kabady, ang dosage niya pala nito mga kabady is 50 ml sa neem oil. 50 ml per knapsack sprayer mga kabady. So ang bili ko dito mga kabady, it's 800. So 8 liters na yun mga kabady. 2 gallons yun, 2 gallons, 800. So tipid talaga mga kabady kung ano niyo kasi nakatatlong beses na ako nag-spray nito mga kabady. Ay ayan, hindi pa ako bumibili ng ano, ang nagasto ko lang ay nasa ano pa, nasa 3,000. Kung nagasto ko 2,000 siguro kasi madami pa yung mga kelp seaweeds na nandoon sa aking ano. So ihalo lang yan mga kabady para yung medisina natin na ginamit ay maghalo sila, mag-shake sila, no. So yan ang yung kagandahan mga kabady. So tapusin lang yan natin mga kabady at panoorin nyo yung ating actual na pag-spray kasi para malaman nyo yung ano niya, kung ano na ang nangyari sa ating palayan. Kung pangatlo na yun, di pa. Panguna mga kabady, yung nasa tagda, punlaan pa sila, no. Pangalawa, nag-spray ako, hindi ko na videohan. So pangatlo ito mga kabady. So ang ano natin do, resulta after 2 second spray mga kabady. Ating ano, pag-spray ng gawang Amo Plant Growth Enhancer. So ayan mga kabady, stay tuned. So ayan, panoorin nyo lang.
So yan mga kabady, tapos natin itong ginawa, no. So mga 20 ito kapiraso mga kabady. So tag-isa dyan, isang knapsack spray load ang ating spray. So yan, siksik yan sa vitamina, minerales, saka insect repellent din mga kabady. So ito na mga kabady. So nagamit na mostly lahat mga kabady, no, sa pag-spray kasi nahuli ako pagdating dito. So ito na mga naubos na mga kabady, siguro mga dalawa na siguro ang natira dito, no. Ayan mga kabady, kitang-kita nyo naman. So ayan, ang pag-spray mga kabady. Ito na yon mga kabady. Resulta sa amo na ating inisprayhan. <clears throat> So pangalawa ito mga kabady. So ito lang yung resulta. Ito ay pangatlo na. So ayan, tignan nyo mga kabady. Ang ganda diba ng palay mga kabady. So ang na-disappoint lang ako kasi mayroong kinain medyo ng kuhol. Pero okay lang yan mga kabady. Konti lang naman. Ayan mga kabady. So sa susunod natin na mga kabady, pagtalakay ay atin itong lagyan ng abono. Abono mga kabady. Experiment tayo.
Kusog uwan dire ganina.
Amo plus abono, yung granules ba, yung traditional na abono na sa palayan para matingnan natin kung okay ba to mga kabady.
Di po pahak kanay di po do.
Ang lalaki ba yung ating ani, nadami ba? So sa na mga kabady, sa akong nakita mga kabady, maganda naman itong ating ating amo. So maganda oh, tingnan niyo oh, yung ating palay. So medyo kinain lang ng kuhol talaga mga kabady kasi dito sa part na to ay mahirap talaga maubusan ng tubig. So always talaga mayroong tubig availability dito mga kabady, no. So okay lang yan mga kabady. Basta ang importante mga kabady, hindi lahat, hindi majority. So atin yang abunuhan next week siguro. At makikita din natin ang resulta sa pangatlong spray ng amo. So ang aking observation nga pala dito mga kabady, sa mga insects, sa mga stem borers mga kabady, ay medyo wala siya ganong sakit-sakit mga kabady. Hindi katulad noong sa ibang area, sa ibang farmer mga kabady, yung may nakita kong mga puti-puti sa dahon, yung leaf folder. So dito mga kabady ay wala naman akong nakita nito. Mga stem borers wala naman. Siguro ay kanang na-refill siguro yung mga stem borer. Ayaw siguro nilang baho dito sa aking ginawang amo. So ayan, tingnan yung mga kabady, oh. Hybrid SL8 mga kabady. Napakaganda nito mga kabady. Napakataas ang ani. So abangan nyo lang ito mga kabady yung aking mga vlogs, no, tungkol dito.
So ayan, ay panatilihin pa rin ninyo mga kabady na regular yung patubig kapag ganito na yung palay ninyo, ganito ng stage, kasi yung palay nyo ay nangangailangan talaga ng tubig pag ganito na. At saka yung mga damo, so meron ding mga damo mga kabady, oh. So yung mga damo ito mga kabady, madali lang ito patiyin. Isprayhan lang ito ng 2,4-D mga kabady, ay puksan na lang ito lahat. So ayan, napakadami mga kabady. Ang dami, oh. Tingnan nyo mga kabady. So yan, ang ganda diyan mga kabady, ah. Merong meron lang kunting mga damo. Pero okay lang yan mga kabady, konti lang naman mga kabady. Pa-regular lang tayong patubig at spray ng amo. So yun. So wala ring mga mga kabady, mga black bugs. So kasagaran na kalimitan nito mga kabady kapag hybrid mga kabady, mabango yung kanyang ma-attractant talaga ito sa mga insects, lalong lalo na talaga mga kabady sa mga black bugs.
Ito, sagbot na nga niya. Ang sagbuta ba? Dili mo dag dus-dus ngayon di ay.
So wala namang black bugs mga kabady. So safe na safe nitong ating palayan.
Amo gamot na nga nang kasagbuta.
Oh, yan mga kabady.
Ah.
So sa akin namang sprayer na ginamit mga kabady, as of now naman mga kabady, ay okay pa rin siya mga kabady, no?
Ah. Maganda mga humay-humay.
Regular lang natin ito ng charge mga kabady. After nyo gamitin ay i-charge nyo para hindi siya madaling masira mga kabady, para yung battery niya ay preserve. So yun mga kabady, ito yung ating vlog ngayon, no? So yan, no? Napakaganda mga kabady, oh. Pangalawang spray pa lang ito mga kabady. Panguna yung nasa tagdan, yung nasa pulaan pa siya. Pangalawa yung last week, pangatlo ito. So hindi pa natin makikita ang resulta nito. Pagka next week naman ay makita natin yung resulta niya. So yun mga kabady, ito na yung ating vlog, no? So salamat nga pala sa aking 10 subscribers na subscribe natin sa loob ng dalawang araw, no? Salamat po sa inyo. So sa aking ring mga silent viewers, oh, salamat din po sa inyo. So kung nais nyo matuto or gusto nyo magdagdag kaalaman sa pagpa-farm, ay pakihit na ang aking subscribe button. Kasi meron tayong ibabahagi ng mga kaalaman tungkol sa pagsasaka. So ayan. So focus muna tayo mga kabady sa ricefarming kasi ay hindi pa tayo nagulayan. So nung dadating yung panahon na maggulayan tayo mga kabady ay i-content din natin yon. So ayan mga kabady, stay safe palagi mga kabady, no, sa inyong dyan sa inyo. So yeah, ito na yung ating farm. So napakalaki nito mga kabady. Yan, tubig. Tubig pa imo badi, ang rami badi. So ganito talaga ang gusto ng mga hybrid mga kabady. So tingnan niyo mga kabady, oh, ang ganda. So salamat. So yun. See you in the next video. So panoorin niyo lang hanggang sa dulo mga kabady. Bye bye.